Hello guys, uh, welcome back sa aking uh, YouTube channel. At sa oras na ito ay ipapakita ko sa inyo kung uh, ano ang uh, lagi kong ginagawa o patuloy kong ginagawa uh, sa aking mga alagang baboy. At sila ay nasa grower stage pa rin. Alam nyo guys, hindi na ako nag uh, finisher kasi mas ma sa aking experience na mas maganda ang grower dahil sa hindi na liliit yung o hindi na ninipis yung taba ng aking mga alagang baboy. So sabi ng iba na kung mag, ikaw ay magpi-finisher ay sisiksik yung laman. So sa akin guys, hindi ko na uh, ginagawa yon, hindi na ako nagpi-finisher. So grower pa rin hanggang sa sila'y ma-dispose na. So yon, uh, sa aking karanasan wala naman nagiging problema. Uh, ito'y pang tatlong uh, beses na itong batch na to ay pangatlong beses na ito na sa aking pag-aalaga. At hindi ako nag hindi ako nagfi-finisher mga guys sa aking mga alaga hanggang sila'y ma-dispose. So okay naman, wala namang problema sa kanilang mga timbang. So yun guys, uh, uh, tungkol pala dito sa aking uh, inihahalo sa aking mga alaga dito sa kanilang pagkain. Uh, ito'y nasabi ko nga sa uh, huling video ko na ito'y miracle fruit mga guys. So uh, sa aking pag-re-research, nakita ko doon mga guys na mala- maraming uh, benefits ang prutas na ito na kailangan naman ng tao. Kung sa tao ang uh, iinom nito ay maganda sa katawan ng tao.
Ito yung tubig guys na hinaluan ng uh, miracle fruit. Pakita ko sa inyo yung itsura mga guys. Ito guys, yung kanyang itsura. Oh. Yan. Yan.
Pag naubos to, yung juice naman ang ipapa o ihahalo ko sa kanilang pagkain.
Pero syempre, uh, ibinase ko yun sa mga baboy din. At kung ang tao ay kailangan niya ng uh, nutrition o uh, herbal medicine sa katawan, uh, ganun din ang ating mga alagang baboy. So yun guys, uh, mai-share ko lang sa inyo, uh, sa mga makakapanood nito ay maaring sila'y nagtataka kung bakit, kung ano ito, o ito ba'y safe. Sa tingin ko guys, ito ay safe kasi walang chemical na inihalo. Ito ay natural mga guys. Pero na, nasa sa inyo mga guys kung uh, gagayahin nyo o susubukan nyo sa inyong mga alagang baboy. At wala namang problema yun guys kung inyo mang subukan sa inyong mga alagang baboy.
Pakita ko sa inyo guys yung yung ah kanilang mga itsura. Yan. Yan guys, hindi ko sila pinapaliguan yan. Uh, kusa silang naglilinis ng kanilang katawan. Yan. Na-share ko lang ito mga guys. So, uh, para sa mga nagbabalak na mag uh, mag-alaga ng baboy, magumpisa, ay ito'y simpleng idea lamang na mai-share ko sa inyo. So yun, maraming salamat muli sa inyong panonood. Uh, please paki uh, suporta guys. Uh, sa inyo sa inyo lamang ako umaasa na uh, maging success itong aking uh, sinimulan. At uh, maraming maraming salamat sa inyo guys, sa inyong walang sawang pag suporta kahit sa uh, ganitong bagay lang ay malaking tulong ito para sa akin mga guys.
Sana all.
So yon, happy farming and God bless sa inyong lahat.